Uh, dumarami po yung road rage incidents. Uh, and the latest pa nga yung isang lalaking bumaba sa S U V na may number eight pa na plaka. So, what will you propose? Anong legislation po ang pwedeng niyong gawin para ma-enforce yung ano, uh, stricter gun control at maprotektahan ang tao sa violence on the road?
Thank you.
Sorry. Kung mayroong panahon na napaka-stricto ng ah, gun control, ito panahon ng kampanya kasi may Comelec ban nga eh. So anong maipapayo? Eh wala tayong maipapayo kung sira ulo. Di ba? Dapat yung ah, P N P na lang ang ah, ating ah, medyo kalampagin na tama, yung pagpa-implementa, no, pag-enforce ng ah, batas, especially sa gun control, na dapat, at na-respondihan naman nila, di ba, nahuli, at uh, bahala siya sa buhay niya. Depende niya yung sarili niya sa korte kasi, alam mo, mahirap magpayo sa mga ganong klaseng ah, takbo ng utak.
Attorney Abalos?
Parang sunod-sunod na itong road rage na ito eh. No?